Mula sa salitang tuwa, sa panlaping ma, matuwa, natuwa, natutuwa, matutuwa. Matuwa ka kung matapos mo ng maayos ang mga pinapagawa ni Ken. Natuwa ako dahil dumating siya. Natutuwa ang pamilya niya dahil nanganak ang aso nila. Matutuwa ang mga bata kapag nakita ka nila. Sa panlaping magpa, magpatuwa, nagpatuwa, nagpapatuwa, magpapatuwa. Nagpatuwa ka ng nalulungkot mong asawa. Nagpatuwa sila ng mga biktima ng bagyo sa pamamagitan ng pagbigay ng donasyon. Nagpapatuwa siya sa mga pusong nangungulila. Nagpapatuwa ako sa mga batang nangangailangan ng kalinga. Sa panlaping tumawa, tumutuwa, tutuwa. Tumuwa siya nang matagpuan ang nawawalang asawa. Tumutuwa ako sa tuwing nasisiyahan ang aking anak. Tutuwa ka kaya kung malaman mong wala ka ng sakit? Wakarimashita ka?